Kumusta po mga kapatid? Tayo po ay nakakaranas ng iba't ibang mga suliranin. Kabilang na po dito ang mga karamdaman. Ano po? At iba't ibang karamdaman, yung mga nararamdaman ng ating mga kababayan. Ngayon po ay ang number one ngayon nagiging sakit ng tao ay ang mga sipon at ubo. Na minsan ay hindi inaasahan na tayo po ay inabot ng ulan, na malakas na ulan. O di kaya tayo ay nagkaroon ng tinatawag nating pagkatuyo ng pawis sa ating dibdib at likod, lalo't higit ang ating mga kabataan, ang ating mga bata. Ano pong solusyon mga kapatid ang magagawa natin sa pamagitan nito kapag tayo nakakaranas nito? At ito po ang ibabahagi ng inyong lingkod. Ating pong pag-aralan ang paggagamot ng ating tubig. Tubig kahangahangang pampagaling. Napakaganda po ng sinasabi dito sa aklat ng Tubig Kahangahangang Pampagaling na tinutukoy dito yung mga ubo at mga sipon. Ano po ang ating magandang solusyon kung tayo nasa bahay lamang? Sapagkat yung ubo at sipon ay yan po'y sagabal minsan sa ating kalusugan, na tayo ay minsan hindi makatulog ng ayos, tayo ay tutulog ng mahimbing, mamaya-maya ay tayo babangon at tayo ay dadalahikin ng ubo o di kaya mangangati ang ating lalamunan. Ano po ang maganda nating solusyon sa paggagamot ng tubig? Nais ko pong i-share sa inyo mga kapatid ng isa palang magandang solusyon kapag tayo ay may mga ganitong kalagayan ay tayo po ay kumuha ng isang tuwalya, isang tuwalyang malaki at tatlong tuwalyang maliliit. Ano po ang gagawin natin dito mga kapatid ko? Ito po ay atin pong ilalagay sa tubig na mainit. Ano po? Kukuha po tayo ng planggana. Yung planggana ilalagyan natin ng tubig na mainit. At yung maliit na damit ay atin pong kukunin ang magkabilang dulo at ilulubog po natin yung gitna at atin pong pipilipitin. Pagkatapos po ay atin siyang ilalagay po sa isang tuwalya. Ano po? Yun po ay nakabalot yung malaking tuwalya doon sa maliit na towel. Yan po ay tatlong beses po nating gagawin. Ano po? Tatlong tuwalya na ganun din ang laki at yung isang tuwalya din na malaki, nababalutin din yung isang tuwalya na maliit. Tatlong beses po natin yung gagawin mga kapatid. Yan po ay kada 5 minuto. Ano po ang nagagawa niyan? Malaki pong tulong yan mga kapatid, sapagkat sabi po sa pag-aaral, siya po ay pinalalakas ang agos ng dugo sa bahagi po ng katawan.
Pinare-relax po ang mga kalamnan. At may bisang nagpapaginhawa kung i-apply sa gulugod. Binabawasan ang kirot, pinalulubay ang pulikat, pinaluluwag ang paninikip at nakakapagpapawis. Ano-ano po ang mga sakit na magagamot nito, mga kapatid? Ito po'y magaling sa sipon sa dibdib na may paninikip at pag-ubo. Kasi pag hindi po natin naagapan yung sipon sa dibdib, ang tawag po natin dyan ay lalo yung dikit na, yan po ay nagiging bronchitis. At pag hindi po naagapan ay humahantong po siya sa pneumonia. At maaari pong pumunta pa sa TB. Kaya tayo po ay mag-ingat mga kapatid, sapagkat kung alam natin ang mga bagay na ito na itinuturo po ng inyong lingkod, pwede niyo po itong gawin sa bahay. Ano po? Natandaan niyo po yung aking sinabi, 3 pong maliliit na good morning towel at isa pong malaking tuwalya. Ibabalot po natin kada isang towel doon sa tuwalya at ito po'y pwede nating ilagay sa ating dibdib ng 5 minuto. Gayon din po sa likod ng 5 minuto. Ano po? Ano po ang ginagawa nito? Ito po ay nakakapagpaluwag ng plema. Mabilis pala po ito makapagpaluwag. At yung dikit po na plema na mahirap pong ilabas, ay ito po ay tinutunaw sa pamagitan ng pagsipsip, sa pamagitan ng tubig na mainit o towel na mainit na binalot natin doon sa tuwalya. Ano po? Kaya kung ito'y gagawin nyo, ay ito po'y magaling din sa may mga hika o may mga asma. Kaya itong paraan pong ito na gagawin natin, madami po ang nagagamot nito sa ating katawan. Yung mga bara, mga pagbabara ng ating mga ugat, yung hindi dumadaloy po ang dugo. Oh, yung mga namamaga. Pwede po natin itong gawin. At yan ay pag ating pong ginawa at natapos na, yan po ay malaki ang maiitulong upang yung may mga hinahapo, yung may mga hinihika, ay sila po'y makahinga po ng maluwag. Kasama na po dito yung sa sinusitis, sa mga sipon, ito po ay nakakapagpagaling din. At ito po ay pag in-apply po sa dibdib, yung init pong ito ay pumupunta po sa pinakang sinuses o sa ating ilong. At ito po'y nakakapagpaluwag po ng sipon. Sana mga kapatid, mga kaibigan, naging pagpapala sa inyo ang ibinahagi kong ito. At ito ay hindi po alam ng ibang mga tao sapagkat ang kanilang kaisipan ay sila po ay talagang dumidirekta na sa doktor o sa ospital. Sabalit kung kayo po ay nasa bahay at napanood nyo ang bidyong ito, pwede nyo po itong gawin sa inyong mga mahal sa buhay na kasalukuyan ngayon nakakaranas ng ubo at sipon. Kaya kung kayo po'y meron ding katanungan, meron po kayong mga comments, ay willing din po ang inyong lingkod na kayo ay paglingkuran kung ano ba ang talagang dapat gawin kapag ang tao ay nakakaramdam ng ubo at sipon. Maraming salamat po sa inyo at magandang hapon.